Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good afternoon, at eto nga ay biglang napasugod itong si Moira dito nga sa bloodletting na kung saan ay nandudoon nga itong si Doctor R J Tanyag. At sabi niya nga dito, nabalitaan ko na meron daw mga taga Eastridge Medical Hospital dito. Sigurado ako na nandito si Lynette. At sabi nga dito ni Doc R J, wala dito si Lynette. Wala dito si Lynette. Sigurado malamang na andito ang anak niyong doktor na si Analyn Santos. At dito nga ay itinatwa ni Doctor uh, R J Tanyag na nandudoon nga si Analyn. Ang sabi niya nga dito, wala dito si Analyn. Kasi kaya niya nga ito ginawa dahil ayaw niya nga na magkagulo at magkaroon na naman ng issue sa pagitan nitong si Doktora Analyn Santos at dito nga sa kanyang asawang si Demonyitang si Moira. Kaya't sabi niya nga walang Analyn. Kaya't itinago niya nga si Analyn, sinabi niyang wala akong, kaya't sabi niya nga, kung gusto mo ay sumabay ka na sa akin sa pag-uwi. Hindi na, sabi dito ni Doc uh, R J, kung kaya't sabi niya nga ay umalis ka na at nang uh, may pupuntahan ka pa para magawa mo na ang dapat mong gawin. At sabi nga ni Doc R J, kaya umalis naman itong uh, demonyitang si Moira, kung kaya't uh, kampanteng-kampante na nga itong si Doc R J na wala nang magiging gulo dahil nga pinaalis niya na itong si Bruhang si Moira, kung kaya't hindi na nasira ang kanilang pagbabanding ng kanyang uh, tunay na anak na si Doktora Analyn Santos dahil uh, ito lang naman talaga ang kanyang tunay na anak. At dito naman ay kinumpronta nito ngang si Miss Giselle, si Doc Carlos, na sabi niya nga dito, meron ka bang tinatago at inililihim kay Miss Lynette Santos? Sabi dito ni Miss Giselle, at ito naman ay kinagulat at nabigla dito si Doc Carlos, kung kaya't sabi niya nga, wala, wala akong inilihim dahil mahal na mahal ko si Lynette. At kung sakali man na meron akong sasabihin at aaminin dito nga kay Miss Lynette Santos, sa kanya ko lamang sasabihin, hindi sa iyo, na para bang dito ay merong tinatagong galit ito ngang si Doc Carlos kay Miss Giselle Santos. At ito po yung talagang patindi ng patindi ang mga kaganapan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ito po ang ating uh, pakaabangan. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking uh, video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po.